Isang gabi, ako'y naging saksi sa pangyayaring nagdulot ng pagbabago sa landas ng mga pusong mapanlinlang. Ako, si Hermana Bali, isang kasangkapan lamang sa mga pangarap ng iba. Ngunit sa likod ng aking mga mata, nagtatago ang mga lihim na nagbukas ng mga pintuan sa kamalian. Nang ako'y magbalita kay Juli ukol sa pagkakulong ni Basilio, alingawngaw ng pagkakadakip ang bumabalot sa kanyang mga mata. Ngunit sa kabila ng takot at pangamba, ako, si Hermana Bali, ay lumitaw bilang ang gabay sa dilim. Padre Camorra, ang naisip kong sagot sa kaharian ng kanyang kapangyarihan. Siya lamang ang may kakayahang bumukas ng mga pintuan ng paglaya para kay Basilio. At ito ang aking inilapit kay Juli, isang pangakong nagtatago sa malamlam na lihim ng simbahan. At ako, si Hermana Bali, ang nagpasa ng mitya upang magliyab ang apoy ng pag-asang naiwan. Hindi nagtagal, ako'y naging katuwang ni Juli patungo kay Padre Camorra. Ako'y naglakbay kasama si Juli. Sa tabi niya, ako ang nagharap kay Padre Camorra. Humingi ng tulong na siya lamang ang makakapagbigay. Doon, ang mga lihim ay nagtagumpay na lumitaw sa dilim. Si Juli, si Basilio, at ako, si Hermana Bali, ay nagtataglay ng isang lihim na nauugma sa mga bituin ng kapalaran. Ang aming paglalakbay ay nagtagumpay sa pagkaligaya, ngunit nagtapos din sa lungkot. Ako, ang matandang tinutukoy na tila nawalan ng katinoan. Ang boses kong umaatungal ay nagbigay daan sa kasaysayan ng isang babae na tumalon mula sa bintana ng kumbento. Ang babaeng iyon, walang iba kundi si Juli, ang dalagang pino ang pagmamahal sa kasintahan.
Ako, si Hermana Bali, nagtagumpay sa aking misyon. Ngunit sa pagtatagumpay na iyon, dumating din ang pagwawakas ng mga pangarap. Ang dilim ng kaharian ng mga lihim ay pinalitan ng masalimuot na lihim ng kamatayan. Isang pagtatangkang pagsiklab ng lihim na dala-dala ng bawat nilalang sa kwento ng El Filibusterismo.